Kahapon nga dumating na ang order ko, aba excited ang anak kong buksan. At ano nga ba daw to? Abay sabi ko, secret, buksan mo na. <laughs> At nabudol nga naman ako, ewan ko ba, napakamura kasi. Kaya umorder na ako ng buy one take one na unan. <laughs> Dakian, matibay. <laughs> Kaya ayoko nanonood eh. Kasi kapag nagustuhan ko, order na agad-agad. Walang patumpik-tumpik. <laughs> Kakaloka. So ayan nga, inilabas ko na yung mga binili ko kahapon na project ni Maro. Abay na pagkadami-dami. At sinimulan na namin gawin na pagkahirap-hirap pala. Nagkanda paso-paso kaming dalawa ni Maro. Nakakaloka. <laughs> Akala ko naman madaling gawin. Para tuloy akong bumalik no elementary nung gumagawa ako ng mga project ko mag-isa. Abay na pagkahirap-hirap gawin ano. At kailangan na daw ipas ni Maron bukas. So ayan na nga at magandang araw po sa ating lahat. Hello Universe! Hello Philippines! And hello world! <laughs> At heto nga at gumising na naman ako na maaga para magluto ng mga pagkain ni Maro. At syempre ng kanyang babaunin sa school. At heto nga at nakagayak na siya at papasok na siya sa school. Nagrereklamo nga sa akin, napakadami nga daw niyang bitbit. <laughs> O di ba makikita naman sa mukha niya. At sira nga daw yung kanyang baunan. Nasira ang zipper. Abay syempre gawa natin ng paraan. Niligyan ko nga ng pardible. Abay magagamit pa naman anak. Bili na lang ako ng bago next time. So ayan nga at paglabas ko kanina naka-stop. Kaya pumasok muna ako at nag-video-video sa loob. Naghintay nga ako na matagal dyan. So ayan nga at nakita kong gumagalaw yung mga sasakyan kaya lumabas na ako para sumakay. Mabuti nila meron ng mga tricycle sa labasan. Mga hindi na late. Yung isang araw kasi walang mga tricycle. Napakahirap nga maghanap ng tricycle naman sa sasakyan kapag wala yung mga taga-sapsap. Alas siyete mahigit na nga ako nakarating sa pasyente ko, tanghali na. So ayan nga at nag-emote-emote muna ako sa gitna ng kabukiran. <laughs> Sa gitna ng mga sitaw na pananim nila. <laughs> Napaka-presko nga ng hangin dyan. So ayan nga at pauwi na ako, wala kasing kuryente dyan sa ibayo. Kaya hindi ko napuntahan yung ibang pasyente. At ayan nga at dumaan muna ako dito sa palengke para bumili ng mauulam namin mamayang hapon. At syempre nag-iisip na naman ako ng uulamin ko mamayang hapon. Nako, kung ano-ano na lang. <laughs> Ay sa wala eh. Bahala na si Batman mamaya. Pagdating ko nga sa bahay, ginaya ko na yung uulamin namin mamayang hapon. Ibinabad ko nga muna to sa toyo, kalamansi, bawang, paminta at oyster sauce. O hulaan nyo na lang kung ano yan. <laughs> Nag-iimbento na naman ako ng uulamin ko mamaya. <laughs> So ayan nga at nagsaing na ako. At after twenty-four years na ibinabad ko siya, inihiwalay ko na siya sa may sabaw-sabaw. <laughs> At iluluto ko na nga siya. At heto na nga siya, ipiprito ko na siya sa mahinang-mahinang apoy para hindi masunog. <laughs> So ayan nga at medyo luto na. <laughs> At kailangan ko nang ilagay yung pinagbabaran ko kanina. Ah, diba mekos-mekos, may mali yata. <laughs> Bahala na. At iginaya ko na nga rin yung puting sibuyas na pangpasarap sa aking niluluto. So ayan nga at pinakuluan ko na ng bonggang-bonggang bongga. <laughs> <laughs> At malambot na ang baka. <laughs> At ilalagay ko na ang pampael. Ang napakasarap na sibuyas na mura ngayon, napakadami. Mekos-mekos ulit ang bonggang-bongga hanggang sa maluto. So ayan nga at luto na, kain na tayo. <laughs> Masarap kaya.